Oh, hi guys. So maadto ta karon diya sa likod. Atong natay iskanon didto nga matod pa. Doon na day nakita nga treasure niadtong panahon, mga gold bars daw na sa mini falls. So atong susihon, atong iskanon sa atong Maria Technology. Oh, hi guys, welcome back sa ako ang channel. So mag kuan na pud ta guys. Akong exploration karon is mag-review. Review ko sa area guys nga kini lagi nga falls. Kini siya nga falls is dati na ay mangiwagay og baki and then naa siya nakuot diya sa bangag kini nga falls. Niadtong panahon, so naay nakuot niya nga bangag and di na ako yung mga binarita. So let's check it out. So gamito nato ato ang Maria Technology og PIP para i-recheck ang area. So mo ni ang area nila. Sugdan naman ning kalot sa ato ang katiit. Ana siya. So musulod ta karon diha guys. So keep on watching na lang. Please like and share sa akong mga video para ganahan sad ta og mga buhat og content nga inaani guys about sa treasure. Dili dito ra ang camera niya.
Dili ito bang? Ito bang na diri? Ana ana tara, tara kita ba?
Kana na.
Pati gino ko gahi ba. Ganay ba gabagting bara oy. Na, sino siya?
Sa ibabaw ra to ba?
Oh, tapi ka dito wala naman. Sentro kay sino?
Baliw ko ng bato. Ang kini
Kayo mo.
Ano sa video?
Nalagi video. Nalagi itong lagi.
Ay, mo na siya na day dire.
Na dana lagi.
Na itong.
Itong kana sa video.
Ah.
Ang sinaw kayo.
Itong
Atong gilunturan ako ba. Maggahi kayo.
So mo to siya guys ang na-detect nga
Naday gahi dire.
Kanang ginunturan.
item diya sa ilalom nga matud pa
Kanay mo
Kaya ginunturan nimo.
nakuotan sa usa ka manuluay. So na-detect na to guys, na-scan na to nga naa siya sa
Mo ba? So dire dapit sentro. Day bangag dire.
Kana.
Na bangag dire humok.
5.73 meters deep ang lawom niya.
Kini nga portion pero duha man na man dire.
So natumbok gid nila kay kana siya is mo man gid ang giambakan sa tubig, falls na siya niadto.
Ang baliko nato siya dire ra Oh. Ana.
Falls nga gamay, so mini falls na siya
Nay gay dia. Na may nakuha na gahi.
Gahi kayo eh.
nga naara sa duha ka tawo ang sumpay.
Sila sila god.
So naara siya sa almost 10 feet high lang siya guys nga kuan,
Ah, humok gid ang yuta dire paingon Naa dire. Naa po dire.
Nay daw.
mini falls.
Okay, duha man ni siya o kani og kani o.
Then kini laging sa una di pa uso ang treasure, so
Di, ito ba yung Ring. Oh, ring.
Mo ito katong ibangag kay nako
naay nakakuot diha sa bangag na ako na mga binarita nga mga bar nga wa niya masayri kung unsa.
Oh, ring.
So nahikapan lang niya sa bangag anang may falls. So mo nang gipa-detect sa tag-iya and then atong gi-survey anaa gid siya guys, positive gid siya, pero naa pa siya sa 5 meters, 5.73 meters ang kalawmon ana nga na-scan sa atoang Maria Technology.
Ito mga malangkat na rin. Oh, malungkot ra dayon murag dire. Mo lagi to din no. Din. Mo to na pa dad. Malangkat na sila yan.
So after nato ma-scan from north to south, karon ato na sang balihon from kuan south to north or east to west, west to west, west to east pwede rin. So pwede sad. So bali-balihon lang nato guys para gyud na ma-confirm siya nga naa gid siya metal object sa ilalom, kay kana atong scanner guys is Same ra gihapon siya sa metal detector, kaso lang 3D lang na siya. So 3D, when we say 3D, makita nato ang ilalom kung unsay naa nga mga klase sa minerals o metal o including na ng treasure guys, kay siyempre gold bar is
No, okay.
Balin lagi mo na nila.
metal gihapon siya nga kuan part. So mo na siya guys atong bali-balihon pag scan dayon mga katulo. So makita ginato siya, di gid siya mawala, di gid siya mausab. So meaning positive gyud o kana o. O gipakita nako sa ila nga dinhi gidapita kani akong gitumban ang target spot. So nakuha gid nila ang sentro. So kini sad siya guys, kining nasa akong likod, <clears throat> mo na siya ang falls. So diha ambak ang tubig. So gidetour lang na ang tubig. Mo nang nay mapansin ninyo diha nga kawayan diha sa taas. So diha na mo gipaagi ang tubig.
Para dili nimo ana ang baston ng utanga.
Mana guys, so ikatulo nga hugna, ikatulo nga higayon, then
Wala sila.
Humanan, humanan.
pag okay na siya,
Patag lang.
naa ra gihapon to nga metal object sa ilalom.
Patag lang sir. Oo, pwede.
So mo na na siya final guys.
Nara ako videohi ang sapato, sapato.
Hmm?
<laughs> Ito, hindi ini. Ito, gawa sa plaster niya, guys.
<laughs> Sila na.
Siya na pud ka pa. Siyempre ito istorya no.
<laughs> Guys.
Kaning nang mga marking ani, asa man eh?
Di nagikan.
Inyo ning gi bara?
Wala gyud.
Wala na.
Una atong sa una.
Katong dinhi ba katong Katong dinhi ba nahulog katong Mo na marking.
Tunto nahulog.
Ah, oo, katong na-X yan eh.
Kin. Ay.
Marking niya.
Dilo.
Hi guys.
Ah, di pa na mapunta kay di man bato.
Oh. Bulag.
So mura na guys, masulti nako sa ila nga positive gina nga area kay na may living witness and then nakita pud sa tong scanner.
Mura actually kalubot puli na ni kani.
So positive gid siya guys, mao gina akong ikasulti sa ila.
Puli na. Layo tayo ah. Ilan?